Yo mga ka-Spike, kumusta kayo? Kilala natin sila sa kanilang galing sa volleyball. Pero alam nyo bang may mga volleyball players na ngayon ay negosyante na rin? Mula sa beauty products, food business, resorts, hanggang sa real estate, tunay ngang hindi lang sa court sila panalo, kundi pati sa buhay negosyo. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unang-una sa listahan, walang iba si Queen Eagle na si Alyssa Valdez. Bukod sa pagiging volleyball icon, may sarili siyang Alice V Cafe at ilang mga property investments sa probinsya. Isa siya sa mga atletang nag-invest agad sa negosyo habang active pa sa paglalaro.
Tayo. So this is the logo and this is the name of this scent. sixteen. Hulaan niyo na lang kung bakit.
Pangalawa, si Rachel Ann Daquis o Rachel Ann Daquis. Isa siyang certified entrepreneur, may sariling Rad Fitness Gym, may clothing line at may ilang real estate properties. Isa siya sa mga volleyball players na ginawang seryoso ang pagnenegosyo.
Rachel Ann Daquis. So today, nandito ako sa Oakley B G C para humanap ng aking outfit papuntang U S. So
Pangatlo, Aby Maraño. Si Aby Tinyang Aby Maraño, kilala sa pagiging energetic sa loob ng court. Pero sa labas nito, isa rin siyang boss lady. May sariling merch line, events hosting, at may investments din sa stocks at negosyo. Pang-apat, si Majoy Baron. Bukod sa pagiging model at volleyball star, ay nag-invest na rin sa real estate at side businesses. Tahimik man siya pero sa investments, hindi siya nagpapahuli. At panghuli sa ating listahan, si Deanna Wong at Sisi Rondina ay mga crowd favorite. Pero lately ay pumasok na rin sa mga food business at franchising. Hindi man nila i-post palagi sa social media pero may mga investments na rin silang sinimulan. Kaya mga ka-volleyball fans at aspiring negosyante dyan, inspirasyon talaga itong mga players na ito. Hindi lang sila magaling sa sports, kundi pati na rin sa pagpapalago ng kinabukasan. Like, share at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng success at inspirasyon mula sa mga atleta.